Nadagdagan pa ang mga lugar na nakapagtala ng mga kaso ng African Swine Fever o A S F sa Batangas, ayon yan sa Provincial Veterinary Office. Ang detalye sa report ni Denise Abante.
Nadagdagan pa ngayong araw ang mga lugar na apektado ng African Swine Fever o A S F sa lalawigan ng Batangas matapos kumpirmahin ng Office of the Provincial Veterinarian na may dalawang barangay mula sa Talisay, Batangas ang nakapagtala na rin ng positibong kaso nito. Base sa huling datos ng O P Vet, labimpitong barangay ang nakapagtala ng positibong kaso ng A S F sa bayan ng Lobo, limang barangay sa Calatagan, dalawang barangay sa Lian at Talisay at tig-isang barangay naman sa bayan ng Rosario at Lipa City. Dito sa Barangay Tingga Itaas, Batangas City, nakatalaga ang isa sa mga animal checkpoint sa lungsod kung saan mahigpit na binabantayan ang disinfection ng mga otoridad dito sa mga delivery trucks gaya na lamang nito. Unang dinidisinfect ang mga gulong kung saan nakalagay ang disinfectant oil at powder na kinakanaw ng mga pro-vet para sa mga delivery trucks. Sunod naman ay pati mga carrier ng delivery trucks ay ini-sprayan din ng disinfectant para naman maging ligtas at pwede na silang kumuha ng mga baboy sa iba't ibang farms dito sa Batangas City.
Kaagapay po ng heightened biosecurity po ng bawat farms po at maliliit na piggeries ay ang pagkontrol po ng movement ng mga posibleng infected po na baboy, karne, at yun pong pagtanggap uh, ng mga baboy sa buong probinsya po ay kinokontrol na rin po.
Bago sila makalabas ng lungsod, may mga papeles pa rin kinukuha mula sa mga truck drivers o mga biyahero. Kailangan nilang maipakita sa mga kawani ng O P Vet o City Vet na nagbabantay sa animal checkpoint ang Veterinary Health Certificate, Barangay Clearance kung saan galing ang mga kargang baboy, Animal Inspection Certificate at ang A S F-Free Certificate. Kapag kompleto at tama ang datos na nakasaad sa mga papel na ito, maaari nang ibiyahe ang mga ikinargang baboy. Para sa biyaherong si Eugene na mula pa sa Pasig City, mas mabuti na raw na may animal checkpoint para matiyak na ligtas ang kanilang mga dinadala at ibinebentang baboy sa N C R.
Uh, mas maganda ito pag ganito para uh, maiwasan yung may mga ano, A S F. Mas gusto kasi binibinta rin ng baboy sa palengke, yung karne. Mas maganda ang walang sakit na baboy kaysa may sakit.
Kasama si Jay Armanhares, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.